What's up, madlang people? I-flex na lang natin itong isang napakabuting kalooban na si Kuya John Mels Isayas ng Naga City. Nagsabi ang dalawang bata ito na ilibre sila sa pananghalian at hindi naman nagdalawang isip na ilibre ni Kuya John ang dalawang batang ito. Agad naman niyang binayaran ang inorder ng dalawang bata dito sa JVRS Eatery dito sa Barangay Basud, Polangui, Albay. Sir, taga saan ka po?
Taga ano po, Naga pa po ako uwi.
Ano pong pangalan mo?
John Mels Isayas po. Patag na lang sa Facebook.
<laughs> Ayun, Jamel?
John Mels.
John Mels Isayas.
Isayas po.
Ayun, ano mo yung broadcaster dito sa Polangui?
Ay, hindi ko,
Si Isayas Kinday.
Ay, hindi ko po kilala.
<laughs> Super Bob. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa napakalambot na pagbibigay mo ng pagkain sa kanila.
Wala ka naman po.
<laughs> Ayan po, eh. Sa'yo po yung motor.
Opo.
Ingat lang po sa biyahe.
Sige po.
Salamat po. Ayun, sabi.
Salamat, Kuya Bel.
Panawagan na rin niya sa mga gustong bumili ng e-bike, pumunta na lamang sa Kaiser Biconaga o kaya i-contact ang kanyang Facebook account, John Mels Isayas. Isa lamang ito sa pagpapatunay na marami pa namang taong may magagandang kalooban. Maraming salamat, Kuya Mel.